No, pagaling na ang baby ko. Pagaling na ang patata. Pagaling ikaw. Hmm? Oy. Oy. Pang 6 days muna dito, baby girl. Pagaling na ikaw, ha? Pagaling na yan na, ah. Pagaling ka, ah. Ha? Oo, may plema na naman. Naririnig ko yung secretion mo. Pero okay naman yung ano niya, SpO2 98. Kararating ko lang kasi ngayon eh. Umuwi ako kahapon, tas bumalik ako ngayon. Hanggang bukas ako ulit mag-duty sa kanya. Kagabi wala siyang kasama rito. Ayan yung plema na naalis sa kanya. Kahapon, na-change na yan eh. Kasi punong-puno. May nasasak sila na blood. Kasi ano eh. So, yun lang guys. Guys, sa ano, NUH Singapore. Kasi na-admit na naman kasi siya. Hindi ko na ano. Ito lang yung mapakita yung kamay lang. Pagaling ka na ah. Para makauwi na tayo. Last year din, admit din siya rito. Mga 15 days siya rito eh. So lang yun po guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please hit notification bell, click all para mag-notify kayo sa aking susunod na video. This is me, Beth7207. Bye-bye! See you in my next video.